Hi mga palangga! Welcome back to my YouTube channel! At ngayon makikita nyo andito na tayo sa airport. Yes mga palangga, tama kayo at uuwi ako ngayon ng Pilipinas. Four years na din pala ako mga palangga hindi nakauwi dahil sa COVID. Kaya heto na ngayon, after four years ay makakauwi na din. At ayan na nga mga palangga, nakapag-check-in na kami at nakapasok na kami ng immigration. Papunta na pala kami niyang boarding area mga palangga, kaya tara samahan niyo kami. Medyo mahaba-haba pala yung lalakarin natin mga palangga papuntang boarding area. Kasama ko palang umuwi yung isa ko ding kaibigan kasi four years din siyang hindi nakauwi. Kaya ayan, syempre siya na din yung taga-video ko. Tapos binidyohan ko din siya. Hi my friend! Ganito pala yung feeling mga palangga, no? Yung sobrang excited ka na. Kasi makikita at mayayakap mo na sila at makakasama mo na sila. At ayan na nga mga palangga. At ayan na yung exciting part, yung sasakay na ulit tayo ng eroplano. Tuloy na tuloy na talaga to at hindi na talaga mapipigilan. Sa mga pamilya ko dyan, see you! At sa pinakamamahal ko na nanay na hindi na alam na uuwi pala ako ngayon. Malamang iyak na naman yon pag nakita niya ako. So alam niyo na kung saan ako nagmana ng pagiging iyakin ko rin. At ayan na nga, nasa loob na kami ng eroplano. Two hours lang pala yung lipad namin at nasa Pilipinas na kami. Pinag-ipunan ko pala tong pag-uwi ko kasi hindi pwedeng wala akong maibigay sa marites kong kapitbahay. Charot! At ito na nga, after two hours namin na biyahe at andito na kami sa Pilipinas. Pagkadating pala namin ng Pilipinas at pagkakuha namin ng aming bagay ay dumiretso na kami sa Jollibee. Alam mo, matagal na namin hindi natikman to. Wala kasing Jollibee dito sa Taiwan, kaya ito yung una sa pinaka namimiss kong pagkain. Hindi pala kami kumain nung umalis kami. Hindi naman halatang pinaghandaan yung Jollibee, no? Tara, kain tayo mga palangga! At sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa YouTube channel ko, don't forget to like, comment, and subscribe. Bye! Love you!